Samantala, napag-alaman ng Cotabato City COMELEC sa isinagawang verification ng official ballots ngayong hapon na hindi para sa lungsod ang laman ng isa sa 159 ballot boxes kung saan nakapaloob ang mga balota na gagamitin sa halalan sa Lunes sa syudad. Bagamat tama ang label na nakasulat sa labas ng ballot box ayon kay Acting Election Officer Attorney Dindo Maglasang, para sa Basilan ang mga balota sa loob ng ballot box. Naipaabot na ng COMELEC Cotabato City sa Central Office ang usapin. Ang Cotabato City ay mayroong 159 clustered precincts at 33 voting centers.
We noticed na meron tayo isang box intended for Poblacion 2, clustered 12, na <clears throat> tama naman yung labeling niya sa labas, but unfortunately, when we open it, hindi po para sa Cotabato yung balota, it's intended for Lantawan, Basilan.